Ang mga Jewish people o tinatawag na mga Hudyo ay nakatrace ang kanilang angkan kay Abraham na nag-establish ng paniniwala na meron lang iisang Diyos at may likha ng universe. Si Abraham ay nagkaroon ng anak at isa nga rito si Isaac. Sa lahi ni Isaac, dito nagmula ang tribo ng mga Israelita. Nagkaroon ng dalawang anak si Isaac. Ito'y sina Jacob at Esau. Subali apo na ito ni Abraham. Si Jacob ay pinangalanan ng anghel ng Diyos bilang Israel. Sinabi kay Jacob sa Genesis 32 verse 28, "Mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob dahil nakipagbuno ka sa Diyos at tao at ikaw ay nagtagumpay." So diyan nagsimula ang pangalan ng Israel. Ito'y nagmula kay Jacob. Nagkaroon ng 12 anak na lalaki si Israel at ito ang pinagmulan ng 12 tribes of Israel. Ang 12 tribes of Israel, sila yung tinatawag ng mga Israelita sa lumang tipan. Sila yung nagsilbing tatay ng bawat tribo ng Israel. Isa sa 12 anak ni Israel ay si Levi. Sa tribo ni Levi nagmula ang lahi ni Moses. Nung pinangunahan ni Moses ang pag-alis ng mga Israelita sa Egypt para magtungo sa lupang pangako ng Diyos, bitbit ni Moses ang 12 tribo na ito. Actually, 40 days lang naman talaga dapat ang travel time patungong Promised Land. Eh dahil panay reklamo ng mga Israelita, kesyo mas okay pa raw sa Egypt dahil di sila nagugutom at nauuhaw dun. Ang 40 days ay naging 40 years. Imagine, nagpaikot-ikot lang sa ilang ang mga Israelita, kaya inabot sila ng 40 years. Ito pa problema, yung promised land na binigay sa kanila ng Diyos, eh meron nang nakatira na ibang tribo. Ito yung mga Canaanites. Ang lugar kasi ng Canaan ang tinuturing na lupang pangakong ibinigay ng Diyos sa mga Israel. Siyempre ang argumento ng mga Israelita that time, amin tong lupa, binigay ng Diyos to sa amin eh. Eh kaso yung mga nakatira na doon, ayaw ibigay yung lupain. Eh siyempre para sa kanila, paano magiging inyo to? Eh bago lang kayo dumating, eh dito na kami nakatira. So matindi-tinding digmaan ang nangyari bago mapunta sa mga Israelita ang buong lupain. Sino ba ang mga Canaanites? Ang mga Canaanites na una nang nakatira sa Promised Land, sila yung lahi na pinagmulan ni Canaan. Si Canaan ay apo ni Noah kay Ham. Nagsimulang maokupa ng mga Israelita ang lupain nung nasakop na nila ito sa pangunguna ni Joshua. Hinati-hati ang bawat lupain at inokupa ng bawat tribo ng Israel.
Dumating yung panahon na nagtalaga ng hari ang mga Israelita. At ito nga si Haring Saul na mula sa lipi o tribo ni Benjamin. Pero kalaunan pinalitan ito ni Haring David na mula sa tribo ni Judah. Ginawang kapital ni Haring David ang Jerusalem. Dumating ang panahon ng kanyang anak na si Haring Solomon ay nagtayo rito ng templo na nilaan para sa Diyos. Ito nga yung tinatawag na First Temple. Sa panahon ng anak ni Haring Solomon na si Haring Rehoboam, nahati sa dalawang Israel. Si Haring Rehoboam ang namuno sa Southern Kingdom na tinawag na Kingdom of Judah. Habang sa Northern Kingdom naman, tinawag itong Kingdom of Israel sa pamumuno ni Haring Jeroboam. Ang Kingdom of Israel ay kinabibilangan ng 10 tribes, habang dalawang tribo naman ang nasa south. Ito yung tribo ng Judah at Benjamin. Bagamat nasa teritoryo ng Benjamin ang Jerusalem, tinuturing pa rin itong sakop ng Judah. Lumipas ang panahon, iba't iba ang naging hari sa Northern Kingdom, ganun din sa South. Dumating yung panahon na namayagpag ang Assyrian Empire at sinakop nito ang buong Middle East. Kasama sa nasakop ang buong Northern Kingdom ng Israel. Sa madaling salita, ang 10 tribes ay na-wipe out sa kasaysayan at nabura sa mapa. Mula noon, hindi na ito na-trace pa. Kaya ang 10 tribo sa North ay tinaguriang The Lost Tribes of Israel. Tanging ang Kingdom of Judah na lamang ang natira at hindi talaga ito nagpatalo at nagpatinag sa malaking imperyo ng Assyrian. Take note, ang Kingdom of Judah ay kinabibilangan lang ng dalawang tribo. Ito nga yung Benjamin at Judah. Matagal namuno ang Assyrian Empire hanggang sa dumating ang panahon na lumakas ang Babylonia sa pamumuno ni Haring Nebuchadnezzar at pinabagsak nito ang Assyrian Empire. Ang Babylonia ay ang kilala na natin ngayon na bansang Iraq. Sa pagkakataong ito, ang natitirang kaharian ng Judah ay bumagsak na rin sa kamay ng Babylonian Empire. Kasamang winasak ang Jerusalem at pinabagsak ang templong nakatayo rito. Ito yung templo na itinayo ni Haring Solomon. Ang Kingdom of Judah ay tuluyang nabura sa mapa at nagkawatak-watak ang tribo ni Judah sa iba't ibang bahagi ng lugar na sakop ng Babylonian Empire. Dito, tuluyan nang nabura sa mapa ang lupain ng mga Israelita. Dumating ang panahon, sumibol naman ang Persia. Nanalasa naman ito sa pangunguna ni King Cyrus the Great. Lumawak ang imperyo at pinabagsak nito ang Babylonian Empire. Naglabas ng kautusan ng Haring Cyrus na ang lahat ng mga Hudyo ay maaari nang bumalik sa kanilang lupain.
Take note, Hudyo na ang tinutukoy natin dito dahil sila yung mga nagmula sa tribo ng Kingdom of Judah na nagkawatak-watak lang dahil sa ginawa ng Babylonia. Ibig sabihin, ang mga Hudyo ay nagmula lamang sa isang tribo ng mga Israelita. Ito nga ang tribo ni Judah na pang-apat na anak ni Jacob o Israel. Kaya nga sa panahon natin ngayon, ang relihiyon nila ay tinatawag na Judaism at ang tawag sa kanila ay mga Jews o mga Hudyo dahil galing nga ito sa tribes of Judah. So nakabalik ang mga Hudyo sa kanilang lupain at sinubukang itayong muli ang Jerusalem. Ang dating kaharian ng Judah ay tinawag na ngayong Judea. Bagamat nakabalik sila sa lupain, itinuturing pa rin ito na lupain ng Persia. Matapos ang malaking pananakop ng imperyo ng Persia, ito naman ang Greece sa pangunguna ni Alexander the Great. Pinabagsak naman nito ang Assyrian Empire at kasamang sinakop ang Jerusalem. Paglipas ng panahon, lumakas naman ang Roma at ito naman ang nanalasa at nanakop. Medyo mas malaki ang nasakop ng Roman Empire kumpara sa mga naunang imperyo.